Hello sa inyo mga kabukid. Isang magandang gabi pala. Pasensya na kayo kung gabi ako nag-vlog kasi may pasok pa tayo sa araw kaya nahirapan ako mag-vlog sa araw. Ngayon mga kabukid, gusto ko lang ibahagi sa inyo itong kasi may nagtatanong sa atin na isa natin na katulad natin kapwa na nag-farmers din sa pagmamanukan. Kasi nagtatanong siya sa akin dito na, "Boss, same temperature pa rin ba kapag nasa 18 days na yung pag-incubate ng itlog ng mga manok?" So, ang nagtatanong pala sa akin mga kabukid, si John Ka Magaling. So, shout out sa iyo, idol, John Ka Magaling. Disclaimer lang mga kabukid ha. Ito mga kabukid, sasagutin ko tong tanong ni John Ka Magaling base lamang sa aking experience at kung paano ko ginagamit itong aking DIY incubator. Disclaimer lang ha, hindi ako magaling sa pag-incubate ng itlog. Ito, binabase ko lang sa experience ko at kung ano ang practice ko dito sa aking incubator na DIY. Sa totoo lang mga kabukid, yung tanong ni John Kamagaling na yung temperature ba na same pa rin ba kahit nasa 18 days na ba yung itlog doon sa incubator. Ang sagot ko diyan sa iyo, idol John Kamagaling, base sa experience ko, hindi naman yung temperature ng incubator ko same pa rin siya doon sa kung kailan ko siya isinalang mula nung umpisa hanggang sa pag-hatch niya. Nakalag yung kulay pula. Pakita ko sa inyo ha, para makita niyo talaga. Ito mga kabukid oh. Yan oh. Ito ngay yung pula. Yan, yung pula. Dapat yan maintain lang dyan sa 100. Mula nung isalang ko siya, yung itlog, mulang isalang ko siya sa unang araw niya hanggang sa pagpisa. Dapat yung kulay pula na yan nandyan lang palagi sa 100.
Bakit? Para kung dumating yung panahon na magpisaan na sila, kasi pag nasobra ng init yung loob ng ating incubator, ang mangyayari kasi, mga kabukid, yung mga sisiw, parang naiinitan sila masyado. Yung mga bibig nila ngumanganga. Kaya yun ang dahilan, yung iba namamatay sa loob ng incubator, parang naluluto. Pero mayroon akong ginawa doon kung paano ko siya maalibyuhan kasi pagdating ng yung hatching day ng mga sisiw doon sa loob ng ating incubator, tumataas talaga yung temperatura. Kaya yung incubator natin na DIY, ang ginawa ko dito, may butas ito doon sa itaas. Yan, yan. May malaking butas diyan, dalawa. Yun ang magiging controller na pagdating ng panahon na mag-hatch na yung mga sisiw. Kasi pag tumaas na yung temperatura doon sa loob, yung butas doon sa itaas na dalawa, binubuksan ko yun para ma-maintain ko yung 100. Parang 35 yata ito, 37.5 yata yung temperatura nitong 100 na to. Ganun lang ang aking practice. Hindi ko na iniiba yung temperatura ng aking incubator. Yun talaga yung aking nakasanayan ko na dito sa aking DIY. Kasi nung dati talaga, failure ako dito. Pero sa marami kong pagtsatsaga ko para makuha ko lang talaga yung tamang timpla. Ayun, ha, hindi man siya perfect, at least nakakapag-hatch siya ng mga sisiw. So, idol, uulitin ko sa iyo, idol ha. Idol John Kamagaling. Base sa experience ko at sa practice ko dito sa aking incubator, mula ng isalang hanggang sa pag-hatch ng mga sisiw, hindi ko pinapalitan yung temperatura hanggang sa mapisa siya. Kaso, ang nakasa akin lang dito sa aking DIY, meron siyang adjust doon sa itaas para hindi siya masyadong uminit dito sa loob pagdating ng hatching day nila. So, ganun lang ang sagot ko diyan, idol. Idol, John ka magaling. So, may nagpapa-shoutout pala sa akin. Pasensya na sa iyo, idol. Ngayon pa lang kita ma-shoutout. Hindi kita na-shoutout noong nakaraang video ko. So, shoutout pala kay GRBC Vlog. Yeah, shout out sa iyo, idol. Maraming salamat sa pagbisita sa aking maliit na vlog, maliit na bahay dito sa YouTube. So, sana idol John ka magaling na meron kang nakuhang idea o kung ano ba ang dapat gawin kung ano ba ang temperatura na dapat palitan, babaan ba ang temperatura o hindi. Yun mga idol ha. Depende lang yan sa iyo. Kasi sa akin, yun lang ang practice ko. Hindi ko na pinapalitan talaga. Maintain lang siya hanggang mapisa. So, hanggang dito na lang mga kabukid. Sa magandang gabi pala sa inyong lahat. Pasensya na talaga kung gabi ako nag-vlog kasi may pasok talaga ako sa trabaho. So, happy farming sa inyong lahat. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa akin, baka naman tulong na lang sa aking YouTube channel. Bye-bye sa inyong lahat. Happy farming. God bless. Maraming salamat. Bye-bye.